Usapang tulungan, usapang isang tawag lang, tutulong. Doon nasa Puerto Galera po ako. Tinawagan ko nga itong taong to. Kasi laging pinag-uusap kami, ang lagi namin pinag-uusapan, ano kaya magandang magawa natin sa mga kababayan natin lagi? Hindi pa ho nangyayari itong COVID nineteen na to. So nag-iisip kami, may plano sila magpagawa ng hospital dito sa Quezon City, kasi yung mga kanila ng mga sasakyan na mamahalin, bebenta na, doon na lang daw nila ilalaan. So sabi ko, maganda puso ng taong to ah. Ngayon no, tinawagan ko siya, nasa Puerto Galera ako. Sabi ko, kailangan ko ng one million. Eh, maliliit na halaga sa kanya. Sabi ko, para saan kuya? Kasi yung doktor na kaibigan ko, Doctor Steve Lim sa Saint Luke's, nangangailangan ng P P E, walang pera. No? Kinabukasan, no, may one million pinagkaloob sa akin. Ako naman, eh, nagkaroon ng pagkakataon, nabigay naman ako ng one million. Kasi nati namin eh. Sabi ko, tig one million muna tayo, simulan natin ng ganon. Tapos alamin natin yung mangyayari. Nabigay naman ako sa G M A Foundation, kay Ma'am Tita Mel Chanco. No? So, hindi namin sinasabi yan, pero kailangan malaman niyo yung ginagawa para maging inspirasyon sa lahat. Kasi ito yung time na talagang tutulong tayo. Magmula po sa Frontrow, of course, sila yung utak, kaya lumaki ang membership ng Frontrow, saka tumutulong sa Wowowin, maraming tinutulungan. Sam Versoza. Yeah! Yan. Sam, welcome dito. At syempre, alam mo, nung sa Puerto Galera pa lang tayo, nag-uusap na tayo. Anyway, marami kayong ginagawang kabutihan. Pero bago lahat, bumati ka muna. Yan, sa lahat, sa iyong mga members, sa buong mundo.
Uh, magandang hapon po sa mga kababayan natin na nanonood ng Tutok To Win and ng Wowowin.
Yan, medyo <laughs> simpleng tao lang to, pero matulungin eh. Anyway, marami kayong ginagawa ngayon. Nakikita ko sa Facebook, pinapakita sa akin. Ah, sabihin, kasi nag-usap kami, sa totoo lang, oh, sabi niya, kuya, ano ba magagawa natin? Pwede ba tayong mabigay ng malaking halaga? Sabi ko, Sam, ah, dahan-dahanin natin. Ah, gagawa muna tayo ng show, tapos para malaman natin lahat. Kakausapin natin yung mga taong kinauukulan kung ano yung bibigay yung kailangan. So nag-usap kami, bibili tayong bigas, di ba?
Opo.
Pero inunahan mo na eh. Ilang bigas ba yung binili nyo?
Uh, nakalagpas twenty thousand na po tayo na sako ng bigas na napamigay, Kuya Will.
Wow, twenty thousand eh. So lahat ng ito, ah, kayo lang eh. Andiyan may mga pictures, may mga videos silang ginagawa. Pakita nga natin. Kaya ako sila kinakausap kasi gumagawa ho sila ng kabutihan. Okay? Pilay, pwede natin ipakita. Yan. Yan yung Frontrow. Yan, no? So, ibig ko sabihin, ayan, no?
Nakapagbigay na po tayo, Kuya Will, sa City of Manila, sa City of Quezon, sa Quezon City, sa Davao, sa City of Pasig, and uh, sa iba't iba pang mga probinsya, Kuya Will, nagpadala na tayo. Actually, Kuya Will, uh, kahapon, uh, ito sa Iloilo po ito. Ito naman uh, sa City of Pasig, kasama natin mga Miss Universe.
Hmm?
Ito yung mga binili nating relief goods.
Uh, iba't ibang klaseng uh, ay mga spam, corned beef, iba't ibang <laughs> iba-ibang halo-halo na, Kuya Will, uh, iba't ibang klaseng delata.
Ano yan? Ano yun? Ano yun? Spam! Ang yaman nyo naman!
Kahapon, nasa Payatas po tayo. Uh, ito po yung nagre-repack tayo uh, doon sa headquarters ng Frontrow Cares.
Grabe ah. Galing.
So, tuloy-tuloy lang naman, Kuya Will. Uh, sabi ko nga, nung umpisa pa lang, Kuya Will, umpisang tinulungan natin yung mga hospitals, di ba? Nagpadala tayo ng mga face mask, P P E.
Mm-hmm. Tama.
So, nag-umpisa tayo doon. More than fifty hospitals na, Kuya Will, yung napadala natin.
Ito, saan to? Yan yung mga...
Ito, kahapon sa Payatas to, Kuya Will, kasi uh, mar- marami po kami, mga kasama namin sa Frontrow, Frontrow Cares.
Yan ka. Yan ko ba yan? Oh, wow.
Uh, inuna natin yung mga pinaka nangangailangan, Kuya Will, kasi buong Pilipinas, Pilipinas naman nangangailangan, pero uh, yan yung malapit sa amin na pwede namin puntahan.
Mm-hmm.
Nandito tayo sa Quezon City. So inuna po natin yung mga kababayan natin nangangailangan doon. So nung namigay tayo, Kuya Will, nag-maintain pa rin naman ng ano, social distancing. Kasi alam natin na maraming tao doon. So papasalamat kami sa uh, chairman ng Barangay Payatas, tinulungan ho kami para hindi magkagulo.
Mm-hmm.
And, uh,
So lahat ng itong ginagawa nyo to, kusa nyo to. Ayan, kamukha nyo. Ang dami niya. Isang trailer ah.
apo, sa trailer, ito sa Lipa, Batangas naman. Uh, ito sa Iloilo po ito. Sa Lucena.
So, buong, ibig sabihin, sa buong Pilipinas, halos ang tinutulungan nyo.
Buong Pilipinas, Kuya Will.
Sino yung Miss Universe na yun? Sino yun?
Sila Shamcey Supsup, Kuya Will.
Ah, si Shamcey, at that's right, so, yeah.
Uh, mga ano po yan, yung Miss Universe. Uh, uh, ano, tas tumulong. Ito sa Lipa naman, Lipa, Batangas.
So, ibig ko sabihin, no, uh, well, kaya ko tinawagan si Sam kasi gusto ko malaman nyo rin, no, na meron mga taong tumutulong din sa gobyerno. Kasi huwag natin iasa lahat sa gobyerno. Siyempre, mahirap po yan. Kung kaya may kakayanan, kayanan, kaya katulad ng Frontrow, successful naman po sila. So, ito, it's a good thing, uh, yan. Kaya ko siya kinakausap ngayon para malaman po natin yung mga ginagawa ng katulad ni Sam, ni R S Francisco at ng mga miyembro ng Frontrow. I think talagang dapat ay pinapalakpakan sila. Saka nag-uusap din kami ni Sam. Kaya nga, nag-text siya sa akin nung Friday, Kuya, nanonood ako. Ang sarap pakinggan, ang sarap panoorin pag meron nagsisigawan. Ang sarap sa pandinig na mabigyan mo lang ng sampung libo na I, I think talagang malaking bagay. Pwede ba ako magbigay ng sampung five thousand? Sabi ko, bakit that's about fifty thousand? Sabi ko, Sam, gawin mo na lang limang ten thousand. Di ba? Sabi ko sa text. Sabi niya, kayo kuya, kung ano ba, bahala. Kaya ko siya inimbita dito para malaman nyo na mga taong ito eh willing, willingly na talagang, di ba? Galing sa puso na tumutulong. O, nag-, nag-, nagbibigay ng bigas, spam pa. Hindi lang yan, may corned beef pa kayo, di ba?
Uh, kung ano po yung available kasi, Kuya Will, sa mga supermarkets, nagkakaubusan. So nagkataon, uh, yan yung mga naiwan, may corned beef, may noodles, may spam, and uh, iba't iba pa pong bigas. So yung mga basic needs po, yun pinamimigay natin, pati po yung mga health supplements na rin po ng mga Frontrow, pinamimigay natin sa mga sundalo, mga frontliners, uh, kasi kailangan din nila palakasin yung immune system nila.
Mm-hmm.
So kung ano po yung pwede namin maitulong, Kuya Will, kasi yung Frontrow, uh, it's our way of giving back dun sa mga tumangkilik ng produkto namin, kaya na-bless din yung company namin.
That's right.
So it's our uh, way of thanking yung mga kababayan natin na tumangkilik, sumuporta. So ngayon, hindi po tayo titigil hanggang mas marami tayong matulungan. Kahit tuloy-tuloy po kami ngayong tumutulong, Kuya Will, uh, may mga taong katulad nyo, may programang ganito na tumutulong. Pag nagkaroon po ng collaboration, mas marami at mas malawak po yung ma- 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 matutulungan natin.
Kaya nga nakakatuwa ho, isipin nyo, ibibigay natin limang ten thousand sponsored by Frontrow. Yung anim na ho, sponsored by Shopee plus fifty thousand. So nakita nyo, eh nagsimula ito eh, wala naman. Nagsimula ako eh, laptop lang sa Puerto Galera. Andun ako nakakulong. Naisip ko lang, sabi ko, ano ba yung Facebook na yan? Hindi kasi, wala kasi akong Facebook eh. Sam. Wala akong Instagram, wala akong Twitter, at wala akong mga ano. So, parang, nagsimula lang to sa isang paggising ko sa umaga. Ano ba yan? Pag, pag ano nga tayo, tignan ko nga, doon ako sa likod ng isang mangrove. O ano, kasi doon sa, sa Puerto Galera ako, nagpabili din ako ng mga bigas, noodles, tapos, uh, ano pa ba pinabili namin doon? Mga tubig, saka yung mga ano. Binigay ko naman yun sa mga sundalo, pulis, kasi oh, may hindi naman din, in fairness doon sa mayor nila, tumawag sa akin eh, humingi din ng tulong. So, di ba? I think si Kris Aquino rin nandun, tumulong din si Kris Aquino sa mga frontliners. Nakakatuwa, kapit-bisig eh, di ba? Parang tuloy tayo sa bawat kababayan natin. And a good thing, one thing also is uh, tinutulungan mo ang gobyerno natin. Kasi hindi natin pwedeng iasa lang sa kanila dahil nakakaawa din ating mahal na presidente dahil namumroblema eh. Ang hirap, ito, pakita nga niyan, meron kayong ano ah. Ah, pakikuha mo nga. Eric, Eric, ikaw, si Eric Santiago from Las Vegas. Halika, mahilig ka naman mag-Facebook eh. Pakita ka lang sa asawa mo, ayan. Ito, direct, ito to. Bali, an- ano to, ano to?
Ah, ito Kuya Will, ano to? Ah, hope it, tawag namin dito yung Hope in a Box na pwedeng gamitin ng mga ah, frontliners natin. Actually, nakapagpamigay na tayo, marami-raming ganito.
Sandali lang ha, sandali lang ha. Hindi tayo pwede magdikit eh.
Hmm. Yan.
Okay, okay ka sa akin.
Sige pa. <laughs>
<laughs> Baka matira tayo dyan. Alam mo na. Ayan oh, four feet yan. More than one meter yan.
Opo.
So, dyan lang tayo, Sam. Go, Sam.
Dito lang po ako.
Continue.
So, ito yun, Kuya Will. Ah, nagpamigay tayo nito, pati nung isang klaseng box na to. Para, ito para sa mga I C U po.
Teka, Eric, pakita ka. Ah, sa I C U.
Opo, para dito nilalagay kami, Kuya, para hindi, hindi maano yung doktor pag nandun. Parang pag ganito yan eh. Andito yung pasyente.
So, yung idea yan.
Uh, hindi, iwas din.
Okay, okay.
Ito po, sa- pinadala rin natin to para dun sa mga kumukuha ng mga swab sample, sa mga testing.
Hmm.
So, iwas.
Para ipapasok yung kamay, tapos meron kang ano, di ba?
Nakaharang po, opo, nakaharang.
Mask. Kasi meron din kayo N ninety-five, di ba?
Pinada- pinamigay natin yung mask, mga face shields, mga P P Es po.
Tapos meron ano.
So, patuloy, pinagaw, ano to, made to order to kuya kasi walang gumagawa talaga nito na ready.
So marami silang binili eh, di ba? Saan nyo pinapadala to?
So, we have to improvise. Sa iba't ibang mga hospitals kuya, uh, actually naka fifty plus hospitals na tayo all over the Philippines. And tuloy-tuloy pa kasi ang nangyayari Kuya Will, nauubos yung mask eh. Disposable eh. So, kailangan na naman nila ng panibago.
Wow.
So,
Kaninong idea to? Ang ganda ha, para po sa ating mga frontliners, sa mga doktor, nurses, eh, siyempre yung mga tumutulong sa ospital. Well, palakpakan natin ang Frontrow. Galing ha. Thank you very much ha. Wow, yan, tama, tama yan. Ganda nung nakalagay oh. This too shall pass. God bless us all. Thank you very much.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!